Wala sa Bibliang anghel na kalagayan ni tao.
Wala po nun sa Biblia?
Wala.
Meron po ako nabasa.
Tingnan mo, hindi, wala.
Hanggang 10. At pagkaalis nila ay nagsimula si Jesus na magsalita sa karamihang tao tungkol kay Juan. Ano ang nilabas ninyo sa ilang upang makita? Isang tambo baga na pinapaspas ng hangin. Ano nga ang nilabas ninyo upang makita? Isang tao bagang mahusay ang pananamit? Alam na ninyo na ang mga nagdadamit ng gayon ay nasa bahay ng mga hari. Kaya't ano ang nilabas ninyo upang makita? Isang propeta baga? Tunay, pinatototohanan ko sa inyo na mahigit pa sa isang propeta, sapagkat siya ang binabanggit sa nasusulat, "Narito, sinugo ko ang aking anghel na magpapauna sa iyo upang ihanda ang iyong daraanan." O, makinig ka, Eliseo. Ha? Makinig kang mabuti. Tutol ka ba? Tutol ka ba sa nakasulat na ito sa Biblia? Sa Biblia, na si Juan Bautista tinawag na anghel sapagkat siya sugo ng Diyos.